Hello guys. Ito guys, oh. Ang aking bell pepper. Yan ang bell pepper ko, oh. Ang dami. Ang daming bunga. Hitik sa bunga. Kaya tinatali ko na lang siya. Tinalian ko siya para hindi siya maano. Dahil nabibigatan siya sa bunga. Ayan, oh. Hindi ko pa yan nabawasan niya. Nabawasan ang bunga niya. Ayan. Ayan. Hindi ko pa nabawasan ang bunga niyan, guys. Hitik sa bunga. Thanks for watching, guys.